Capricorn kasama si Scorpio. Ang napakabisang sensualidad ng Scorpio ay nag-apoy sa madamdaming kalikasan ng Capricorn. Ang Scorpio ay maparaan pagdating sa sex. Ihalo yon sa tibay ng Capricorn at mayroon kang madamdamin at kasiyasyang kombinasyon. Ang paninibugho ng Scorpio ay tinatanggap ng Capricorn dahil ito ay kumakatawan sa pangangalaga at seguridad. Ang dalawang ito ay mahusay na magkasama. Ang Capricorn ay napakaorganisado at ang Scorpio ay tuso. Ang parehong zodiac sign ay may ambisyon at disiplina.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hinding-hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ang mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8677 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.